Ayun na nga, si Batang, oh, aura ka muna. Ay,
Isang dalagang Pilipina, yeah. Dalagang Pilipina, yeah.
Hello, ako na naman to, nagbabalik. Makalipas ng ilang araw na wala akong upload. Ngayon, may <laughs> upload na naman ako. Kasi magkikita kami ni Batang. Dahil nga si Batang ay nagbakasyon sa Batangas, sa Pilipinas ng 2 linggo. At ako ay may pinabili sa kanya. Pero hindi lumi. <laughs> Nagpabili ako sa kanya ng vape kasi sobrang mahal ng vape dito. Kaya nagpabili na lang ako sa kanya. Ngayon, tatagpuin ko siya bago pa man pumasok sa trabaho. Eh, nagkataon na wala akong trabaho. Kaya, tara, samahan niyo ako. At nang makita natin ulit si Batang. Tara.
Nung nalaman ko na nandito na ulit sa Sydney si Batang na galing pang Batangas at nalaman ko na rin na sa araw na to na meron siyang trabaho, kaya agad din akong kumaripas para tagpuin si Batang na medyo matagal ko na rin di nakikita. Alam niyo ba na ang tunog na yan ay maririnig niyo sa kanta na Bad Guy ni Billie Eilish? Try niyong pakinggan. Habang naglalakad ako ay naisipan kong mag-video call kay Batang para siguraduhin na hindi pa siya nakakababa sa train dahil late na ako ng ilang minuto sa usapan naming oras. Lalo na wala na akong access sa pinagtatrabahuan niya dahil resign na ako doon at itong araw lang yung free time ko para tagpuin si Batang. Makalipas ang ilang minuto na paglalakad ay nakarating din ako dito sa station ng tram at agad din ako nagtap ng aking Opal card. At ayun na nga, naiwan na ako nung tram na dumaan, kaya umupo muna ako para antayin yung susunod na biyahe. Pero di naman tumagal at agad din dumating yung sunod na biyahe, kaya sumakay na ako papunta sa aming tagpuan ni Batang at nang makuha ko na yung aking pinabili sa kanya mula pa sa Pilipinas.
Haymarket, Chinatown, then all stops to Circular Quay. Barangaroo. Change for trains including the airport line and ferries from Barangaroo.
Ang ganda na ng panahon ngayon, di na gaanong malamig, mainit pero mapresko. Halos 20 minutes din yung tinagal ng biyahe bago ako makarating sa aming tagpuan. At alam ko na nag-aantay na dun si Batang dahil nga nung nag-video call ako ay malapit na siyang bumaba sa kanyang sinasakyan na train.
Ayun, nakita ko na si Batang. Kasexy.
Ayun na nga, si Batang. Oh, aura ka muna. Ay, <laughs>
Isang dalagang Pilipina, yeah. Dalagang Pilipina, yeah.
dala mo ng kontrabando.
Oo, ito na ang panghipak mo. Makakaya pa ka ng maluwalhati. Makakaya pa ka ng maluwalhati.
Ano yan? Bakit yan lang?
Oh, nakadyaryo. Tatlo.
Bakit yan lang? Wala bang chocolate?
Sabi mo tatlo. Wala.
Lumi. Walang lumi. O, batayin mo nga mga taga Bicol.
Oo, may balong ako. Hi mga taga Bicol.
Ano nga yung sabihin mo? Yung ano?
Hi sa jowa ko, Dia.
Yes.
I miss you.
Landi.
<laughs> Uy, basta ka.
Saan ka pupunta?
Sa Capella.
Sa pormang mong yan, magtatrabaho ka?
Oo. Bakit ga? Pasaan ka ga?
O, saan ka na? Ano?
Capella nga. I-front ka muna naman.
Sabihin mo muna ano?
Ano?
Mabata ang lubot ko.
Hala. Ayoko, alam ko na ibig sabihin nun.
Anong <laughs> ibig sabihin ba?
Mabahong puwet.
Sino nagturo sa'yo?
Sabi mo.
Huwag ka nang pumasok.
Bakit? Bawal.
Bakit?
Wala pang 3 hours. Kung before 3 hours nag-cancel ako, pwede. Ala, kailangan ko nga ng work.
Bakit? Mayaman ka na.
Kailangan kong bumira.
Anong bibirahin mo ba?
Magtutuition na.
Magkano ba tuition mo? Di ba turista ka dito?
3,000.
Bakit ka magtatrabaho? Oh?
Maganda ga ako dyan.
Hindi ko alam. Sila makakapagsabi.
Wait, nangitim ako. Swimming ako na nag-swimming.
Saan ka nag-swimming?
So, saan saan? Sa Laiya. Laiya. Oo, Laiya.
Saan yun?
Sa Batangas.
Kumusta ang Taal?
Pumutok. Nagkasmag. Ay, hindi pala pumutok.
Umabot sa inyo.
Nag-alboruto. Oo, abot.
Yan oh. Si Batang. Kaganda. Magtatrabaho pero ang forma oh. <laughs> Turista.
Oh, t-shirt lang sa
Turista lang oh. Anong ginawa mo sa Batangas?
Hindi. Shortcut are.
Ito ang shortcut. Anong ginawa mo sa Batangas?
Umuwi. Nagbakasyon ng 2 weeks.
Anong kinain mo doon? Pumunta ka doon kay ano? Kay Kuya Oliver, Mang Oliver.
Pumunta kami, kaso mahaba ang pila, di na kami kumain.
Yung putuhan, masarap ga yun.
Sabi, mahaba ang pila lagi.
Oh. Oh.
Hindi ko nga napunta.
Bakit ka naka-shade?
Mainit sa Sydney.
Mainit. Mainit na ba?
Nagpayong ako kanina, nasira lang, gawa ng sobrang hangin.
Oh.
Oh.
Kumusta naman ka ang Capella?
Ayos naman.
Ses, na-miss mo na. Eh, kumusta mo ako kay ano ha?
Excited nga pumasok kanina.
Eh, kumusta mo ako kay Michael?
Ala.
<laughs> Hindi ko alam.
Nasaan na gayon?
Sa breakfast siya.
Ah, sa ano ako ngayon?
Saan ka ga?
Sa dinner.
Sa?
Dinner.
Saan na din mo?
Sa Capella. Kaya hindi pa kami nag-start.
Sa B3?
Hindi, GW sa taas. Dinner.
Ah, okay.
Bye-bye.
Kaway ka muna.
Yeah.
<laughs>
I'm gonna go with him. Bye-bye. Thank you.
Bye. Salamat, Batang. So ay ayun na nga. <laughs> Nakuha ko na ang aking pinabili.
Kay Batang at muli na naman kami nagkita. Tapos dito pa oh, nakabisita pa ako sa dati kong pinagtatrabahuan na hotel. So ngayon, pauwi na ako dahil nakuha ko na yung aking pakay kay Batang. So wala na rin akong gagawin kundi umuwi, mag-relax, maglaba pala. <laughs> So muli, ako si Kusinerong Mayor at ingat hanggang sa susunod na aking vlog. Salamat sa suporta. Paalam!